So yun guys, nandito tayo sa ano, Paraiso Compound. Pasensya kayo na sa boses ko, no? Pero hindi ko mapigil na mag-video kahit na wala tayong boses. Kasi uh, ilang bendo ko nasira dito, antena. Guys, ito yung kabibili na ng bendo. Cash. Kaso ang problema, a few, actually wala pa, wala tang one month. Yung iba naman, umabot ng months. Kaso nasunog naman yung area. Bago ito magbagyong ano yata yun. Bagyong Kristine. Prior sa parang November, ano, October, uh, October twenty-one, twenty, nagsunog to bago pumasok yung Kristine. Sumusunog yung bendo. Kawawa naman yung aking kliyente. Kaya to, tutulong tayo. So, gagawin natin yung bendo niya. Ayan. Pero may isang bendo na nakasurvive. The rest, yung mga iba pang bendo na nabili sa atin, lahat wash out. Ang kawawa. Dito yung kinakay Edmond sa kabila, sunog din. Wala na natira. So, yun. So, sana matulungan tayo. So, nagbi-build na naman ulit sila dito. Pero may mga nakaligtas naman na mga ibang bahay. Ayan. Uh, so, yun. So, prior sa pagkakaroon ng bagyo, nasunog to. And then, sumunod na day, nagbagyuhan na. So, yung doble, doble kalbaryo kasi syempre, bahain din tong lugar na to. At the same time, ah, wala masisilungan dito. Syempre, pag binagyo ka, wala, wala ka namang bubong, nasunugan ka na nga eh. So, yun. Marami din ako antena dito, nasunog din. Ito yung lugar. Wala tayong magagawa. So, nakakaawa man. So, dito, kawang gawa muna tayo. Tulong-tulong muna kung ano may po-provide para mapagana yung bendo. Okay, ayun si Ate Melissa. Ito na lang nag-iisang bendo dito <laughs> na gumagana.
Tagal ng meeting yun eh.
So anyway, so
Hindi pa nga.
Huwag mo sama niya.
ayun, malupit to. So wala naman nasaktan, wala naman ano, kaso syempre, kakaawa naman.
Eh.
Okay na.
Baka may yung ano, pre.
Ah, adapter lang.
Yung, yung, ah, hindi, hindi, hindi. Itong wire, baka nainitan siguro.
Oh, sa init yan.
Ah, palit na na.
Papalitan na lang ng wire.
Ay, ito. Ayun, nakakabit na oh, dito.
Ibang wire na lang gamitin.
Oo.
May manipis kayong wire?
May dala kaming wire, walang problema.
Manipis?
Buti di nasunog yan.
Ang connect sa wifi?
Meron din.
Hindi, inano ko muna yung rekta yan. Maliit lang na wire nga.
Maselan kasi yung ano, yung ganung cord.
Okay. Sige. Paalam muna kami. Tapusin muna namin. P C mo gawa mo, don't forget to subscribe.
Mm.